Mga kaibigan, kilala niyo pa ba si Luisito Lindol Espinosa, ang dating pambato ng Pilipinas sa boxing noong dekada nobenta?
Boxing in association with Station Casinos, the leading entertainment company.
Isa siya sa mga boksingerong nagdala ng karangalan sa bansa. Pero alam niyo ba, sa kabila ng kanyang tagumpay, dumating ang matinding pagsubok sa kanyang buhay. Hindi lang siya minalas sa pera at karera, kundi iniwan pa ng asawa at pamilya. Ganito pala ang totoong nangyari kay Luisito Espinosa. Si Luisito Espinosa ay pinanganak noong June twenty-six, nineteen sixty-seven sa Manila. Bata pa lang ay mahilig na siyang magsuntok-suntok at kalaunan pumasok siya sa amateur boxing. Sa kanyang husay at bilis ay agad siyang napansin, kaya nakapasok agad sa professional boxing noong nineteen eighty-four. Pinalad siya at hindi nagtagal. Nakilala siya sa bansag na Lindol dahil bawat suntok niya ay parang may kalakip na lindol, malakas at nakayanig ng kalaban. Taong nineteen eighty-nine, tumunog ang pangalan ni Espinosa sa buong mundo nang talunin niya si Kaukor Galaxy ng Thailand at maging W B A Bantamweight Champion. Pero hindi doon natapos. Mula nineteen eighty-nine hanggang nineteen ninety-nine, nakipagsabayan siya sa mga pinakamagagaling na boksingero ng panahon.
Ruled as a bantamweight in the Far East for several years.
Pagdating ng taong nineteen ninety-five, muling sumikat si Espinosa nang maging W B C Featherweight Champion matapos talunin si Manuel Medina.
Howard Baer. Timekeeper at the bell is Mike Millsap.
Sa kanyang prime years, isa siya sa pinakakilalang Pinoy boxer sa international stage.
Three victories, twenty-two of those by knockout with seven defeats.
Bago pa sumikat si Manny Pacquiao, may record siya ng mahigit fifty professional fights at mahigit tatlumpu dito ay panalo sa knockout. Talagang alamat na ang kanyang pangalan sa boxing.
Tonight, he makes the seventh defense of his title.
Ngunit tulad ng ibang kwento ng mga boksingero, hindi panghabang buhay ang kasikatan at biyaya. Unti-unting bumagsak ang kanyang karera nang magsimula siyang matalo sa mga laban. Nakakapanghinayang kung isipin, at isa pa sa pinakamalaking problema na dumating sa kanya ay noong hindi siya nabayaran ng buo sa kanyang laban sa Gensan o mas kilalang General Santos City noong nineteen ninety-seven laban kay Carlos Rios. Halos one hundred fifty thousand U S dollar ang dapat makuha niya, pero hanggang sa tumigil na siya sa boxing, hindi pa rin niya nakolekta. Dahil dito, unti-unting naubos ang kanyang pera. Sa halip na masustentuhan niya ang kanyang pamilya mula sa kanyang karera, dumating siya sa punto na halos wala na siyang maipadala sa kanila. Tila ba sunod-sunod na malas ang dumating sa buhay ni Luisito Espinosa dahil pumasok ang mas mabigat na pagsubok sa kanyang buhay. Iniwan siya ng kanyang asawa at mga anak. Kung dati napapalibutan siya ng pamilya at fans na humahanga sa kanya, dumating ang panahon na nag-iisa na lamang siya. Dahil sa kawalan ng suporta at pera, napilitan si Espinosa na magtrabaho sa Amerika bilang boxing trainer at janitor. Isipin niyo, isang dating world champion na nagpanginig ng buong mundo sa kanyang mga suntok at nag-angat ng karangalan sa ating bansa, biglang nagtatrabaho bilang tagalinis para lang mabuhay.
Dito makikita natin kung gaano ka-unpredictable ang buhay ng isang atleta. Kahit gaano ka kasikat at kayaman sa rurok ng iyong karera, kung hindi mo napangalagaan ang iyong kinikita, maaari kang bumagsak sa isang iglap. Si Luisito Lindol Espinosa ay minsan nang naging bukas sa ilang panayam tungkol sa bigat ng mga pinagdaanan niya sa buhay matapos ang kanyang karera. Aminado si Espinosa na halos mawalan siya ng pag-asa, pero pinilit niyang bumangon dahil iyon na lang ang tanging paraan para makapagpatuloy sa buhay. Sinabi ni Espinosa na minsan, naisip ko nang tapusin na ang lahat. Ito ang pinakadelikadong bahagi ng kanyang kwento, ang pag-amin ng pagnanais na magpatiwakal. Mahalaga na tandaan, ang pagsasabi nito ay isang simbolo ng matinding sakit, hindi ito kahinaan. Maraming tao ang parehong nakaramdam nito sa iba't ibang yugto ng buhay, at ang pag-amin ang unang hakbang para humingi ng tulong. Noong October two thousand twenty-two, umapila si Espinosa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para tulungan siyang makuha ang natitirang balanse ng prize money mula sa laban niya noong nineteen ninety-seven laban kay Carlos Rios sa Koronadal. Inamin ni Espinosa na sobrang down siya sa sitwasyon noong panahon ng huli niyang panayam sa two thousand twenty-two. Samantala, noong two thousand twenty-two rin nakabalik siya sa Pilipinas at nanirahan kasama ang isang kaibigan. Nagtrabaho siya noon bilang trainer ng boxing at nagbigay ng boxing classes. Makikita sa Facebook post niya, mukhang patuloy ang kanyang paglahok sa boxing community kahit hindi na bilang aktibong boksingero. Ang kwento ni Luisito Espinosa ay isang paalala na ang tagumpay sa sports ay pansamantala lang. Mahalaga ang disiplina hindi lang sa training kundi pati sa paghawak ng pera at sa pag-aalaga ng pamilya. Kahit anong pinagdaanan ni Espinosa, hindi matitinag ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng Philippine boxing. Siya ay isang dalawang beses na world champion at isa sa mga tunay na bayani ng ating bansa sa larangan ng sports.